Alam ko malayo pa tayo. Ni wala pa sa kalahati ng iba. O yung iba, di pa alam yung pupuntahan nila. Pero naaalala mo ba yung mga moments na pasuko ka na, not knowing kung makakausad ka pa? Kaya ngayon, maliit man o malaki yung meron ka, tandaan mo na once upon a time nagdasal ka. Even having doubts kung may sasagot ba. Kung maaabot ba talaga. Pero ngayon, nasa harapan mo na pala.
I was enchanted to meet you.